Kam <laughs> Kamusta kayo dyan, guys?
Si.
Ay, ako nga pala si Manny Pacquiao, ano? Kasama ko si Mandy Pacquiao na ito.
Nood pala ng Big Winner si Sir Raymond.
<laughs> Mandy, ano ba eh, gabi na naman eh, Sabado bukas ay Linggo na naman mga kababayan. Kasama ko pamilya ko, so sana kasama niyo rin pamilya niyo. Bakit ka ba tawa ng tawa dyan, Mandy Pacquiao?
Aray, Mandy.
Bakit ka tawa ng tawa sa iyong papa? Hindi mo ba alam na ako ay magaboxing? Kaya tinuruan kita magaboxing eh. Hindi mo ba? Tingnan mo yan ang pogi na yan. Oh. Ang pogi ng patawa ng tawa. Ito gid ang anak ko. Oh, patay tayo dyan. Anak. Yun oh. What?
Can you blow this to me? Your face?
Yan. Okay, kasi hindi ka kasi kamukha ni Manny. <laughs> Oh no, what happened to you? <laughs> Oh, napunta sa akin ng sumpa na naman pero pugi yung Manny na yan eh, oh.
Blow it to me.
Tingnan. Ikaw, age. Wo, wo. <laughs> Oh no. Oh, oh, oh. <laughs> Gusto ako nito ng Manny na ito.
Blow it to me.
Na. <laughs> Ala, hindi na matanggal, Mandy. Hindi na matanggal. <laughs> Na, hindi na matanggal. <laughs> Na, hindi na matanggal. <laughs> No. You're the real Manny. <laughs> Hindi na matanggal, Manny. Oh, jo- just <laughs> joke lang, joke lang. Joke lang, magkabiro lang ang papa mo, Mandy. Pacquiao naman yan.
Hindi!
Nagabiro lang ang mga... Eh! <laughs>
It's the real.
Bubuksingin kita dyan, Mandy, kara.
Blow to me.
Ayan na ang big... Eh! Bakit mo pinasa na naman sa akin? Ako ang big winner talaga, no? Big winner. Woo! Sana ay okay lang kayo dyan.
Come here.
Mayroon ako kasama.
Blow it to me.
Anak niyo, you know. You know.
You blow it to me. Blow it to me.
I sabihin naman na, you know.
You blow it to me first. <laughs>
You know. You know. No, no. <laughs> Oh no. Is that coming out, Mandy? Remove, remove. Remove. Oh. <laughs> Ah. Oh. Oh. Hello. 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 Ay, ah, pogi naman yan, Mandy. Look at yan, no? Ah, pogi naman ang papa mo na yan. Ah, tignan mo na yan, no? So, hello, hello.
Ooh! Wait, wait. <laughs>
It doesn't work.
Uh, para kasi Alden talaga eh. Kilala mo si Al... <laughs> Uy! You know, is it, you know? You know? You know? <laughs> Boxing, boxing! Boxing, boxing. Oh. <laughs> Ah.
No. Ah, I love this filter.
Okay, you know, you know. <laughs> Nabasa mo na sa akin na sumpa ulit. Oh. <laughs> Ah, ah. Okay, wag mo ginaganito ha. Ate, pabanta ako si Mania. Wag mo ko lukuhin, Mandy. Lagyan kita na right hook dyan eh. <laughs> Magamatay ka. No, no. Uno. Boxing ka muna, boxing. Boxing, boxing. Suntok-suntok naman yan. Mikos-mikos mo na yan, oh. Eh, hindi mo naman pinakita ang boxing mo. Hindi mo naman pinakita, Mandy. Nigaturo kita ng boxing. Ano ginawa gid ng mama mo? Ng mama ni mo?